200,000. 200,000.
Si Ate Annie yung nakapirma, pero siya nagbabayad. Yun ang paano ba? Ay, explain mo lang.
Paano i-explain ko? So, yung nabili namin, inopen ko na kasi ibebenta ko na sa iyo. Kasi kung papasok pa sa akin yung deed of sale, papasok pa sa akin, ipapatransfer ko pa, gagastos pa ako.
Another.
O, ng another. Kaya, yung open, yung pangalan mo na pumasok doon. O, di ba? Yun lang.
So, yun rin yung reason. Ito yung payment ko, no?
Mamaya yung acknowledgement receipt mo, ano? Ito yung pagawa na. Pinuntahan ko, Christian, sila. Ba't ka ako ang issue eh, ano? Binayaran ko na yun. Kumuha pala ang pagkakamali mo kako, magbebenta ka ng lote. Sabi ko, yung pagkakamali nyo, magbebenta kayo sa iba ng lote, hindi nyo sinasabi na kasanla yung
Yung
titulo nyo. Diba?
Ibig sabihin,
Sinoli na niya yung 100,000.
Ah, nabigyan
Sa barangay, oo. Nag-iingay na lang. Wala na.
Bilang ko. O, sama mo. Tumayo ka.
Ano? Tinago na nga eh, ipapakita niyo pa.
Dati ka lang pinaka-isa-isa eh.
Hindi nakita mo sa bag.
Sa inyo daw ipapamanang dalawa.
Ay, ganun.
Mm.
Walang ganun, Berna. Sige, ayusin mo yung video.
At ito naman, sisiguraduhin ko sa'yo pagka may problema to, solian tayo ng pera. Kahit bukas, sosoli ko sa'yo. Kahit kailan. Gano'n naman ako. Hindi ko sisirain yung mukha ko sa'yo ng at hindi tayo papasok sa sablayang papel. Kabisado ko kahit sila, si Bert. Bakit po ka ako ganun ang pagkakasabi sa akin na binili ko daw yung walang papel? Di ho baka ako sa akin ang papel niya, nakasanla sa akin. At taon na ho, sabi ko sa kanya. Sino ho ba ako nag-alok? Ako ba ho ka ako nag-alok sa inyong bilhin? Hindi ho ba kayo? Eh oo. <laughs> Eh ano pa ho ka ako issue?
O yun. 500K na pay. Ang gagawin ko yung witness, ito na si
Okay, sige. No problem.
Mia.
Legal age na.
Oh, 20.
Okay.
Ah, mas mahaba po ang buhay sa akin.
Gagawa na ba natin ang last and will?
Ay, hindi ah.
<laughs>
Napakaswerte naman na maiiwan ko.
Tapos ang sabi ng pinagbentahan nila, puno. Eh, naglakad na daw sa BIR. Ano lalakarin niyo sa BIR? Na-transfer na ho ba?
Ay, talagang humahabol pa.
<laughs> Ano? Hindi kayo nga nagbabayad sa BIR ng kwan.
Pag nag-transfer na, saka pala magbabayad.
Sabi ko, saka ka pala magbabayad.
Sino ba yung photo na yun?
Capital gain. Eh, ito sabihin ko
Lagay ka na ng
dito na lang. Buong pangalan, Aliyah. Buong pangalan. Tapos, pirma sa ibabaw.
May pirma ka na ba? Puro yun.
Yung 55K hindi na nakasama dyan kasi pampaayos naman yun ng ano, ng title.
Ah.
Hindi nakasama dyan.
Wala na.
Hindi na.
Walang
Kasi pampaayos naman ng title yun.
Hindi na, oo. Tataas pa ibabayaran natin sa kwan. <laughs> Pag sinama mo pa dyan, oo.
Pagkakasama.
Basta sa acknowledgement receipt na lang ko. Pupunta na nga ako ngayon, bibigay ko na yung 60.
Nasa pa.
Ta-transfer ko na lang sa cellphone. Bukas pa ako. Para dire-diretso na. Lalagyan ko ng ribbon yan pagka kasi December eh.
Hindi na palabas.
Hindi, malay mo. Pero kung mapapaaga, basta 3 to 4 months. Tapos 1 lang, 2 weeks lang sa loob. Tapos yung copy nito, bibigyan kita na pagka na ano tawag dito? Notarize na. Kasi hindi mo na ino-notarize to. Bakit? Magkakaroon ng penalty pagka tumagal. Kaya ihintayin muna natin yung pagdating nung pina-aprobahan.
Oo.
Na, basta bibigyan kita ng acknowledgement receipt tomorrow morning.
Bukas ako pipirma.
Ah, dito, wala na dito.
Eh dyan, wala pa.
Kasi ito naman yung na ipapasok natin sa
Nakadaan ko pala ng
RD. Ito. Ito mismong ID mo na may pirma mo. Para, no,
Ano ba yung mga haba-haba nung ano, ng lote?
eh, yun nga yung lalabas.
Ah, wala pa.
Ala pa. Yung pa lang yung pina-aprobahan. Magkakaroon ka ng plano. Sariling plano. May plano yan. Nakasama. Yun nga yung approve na dun sa one na naka siya. Yun nga, magkakaroon ngayon ng technical description.
Bali dito sa may deed of absolute sale, ang nakalagay si ano, si Anastasia E. De La Cruz, yung nagbenta.
Rekta na.
Oo.
Rekta na.
Tapos yung witness si Jeremy, tsaka yung witness kay Kuya Mac.
Alright.
Thank you.
Pagka may problema, susoli ko sa'yo.
Kagabi, nagbayaran na kami ni Kuya Mac ng ano sa may lote. Tapos ito kinabukasan. Kanina inabot na niya sa akin yung acknowledgement receipt. Acknowledgement receipt that I, Mark Anthony N. Magtalas of legal age Filipino and a resident of Barangay Pagas, Cabanatuan City, received the amount of 500,000 pesos Philippine currency paid by and received by Christian C. Pascual, single of legal age, Filipino, and a resident of Barangay Pagas, Cabanatuan City under transfer certificate of title number 046-2020000122, located at Barangay Pagas, Cabanatuan City, with respect an area of 200 square meters, more or less. Note, the remaining balance of 55,000 pesos will be given to Mark Anthony N. Magtalas upon transfer of title to Christian C. Pascual. Done this 9th of July, 2024, here at Cabanatuan City, Nueva Ecija. Received by Mark Anthony N. Magtalas. Ayan, witness si Tita Bebe. Pero Luisa N. Magtalas. And ang papipirmahin ko dito ay si, ano na lang, Jeremy ulit. Okay. Ano kabuuan? Sa Google Maps, madali lang rin naman mahanap yung loteng binili ko kay Kuya Mac. Zoom lang natin. Ayan yung kulay blue na ano, bilog lang. Yun yung location ko sa compound namin. Yung katapat naman nun, sa kabila, bahay ni Kuya Mac. Dito sa may kanto na to, papasok dyan sa may looban. Ang tumbok niyan ay yung school. Tapos, pag nakaharap sa school, sa may bandang kaliwa, may iskinita ron. Papasok. At, ayan. Wait lang. Lalagyan natin ng bilog kung nasaan dyan eksakto. Yan, yung may bilog na yan, yan yung nabiling lote or approximately dyan. Kasi baka mamaya sumabit sa bilog yung ibang lote. So, dyan lang sa area na yan. Wala naman nakatayong bahay. Malapit lang sa bahayan.